Konsehal, no? Alam natin at syempre pinupuri natin, no, we appreciate a lot itong initiative ng iba't ibang agencies like Water District, ang opisina ni Mayor, maging ang inyong konseho, konsehal, ano, for dealing this situation proactively. Although alam natin, ito'y kumbaga sabihin natin parang pansamantalang mitigation strategies ng ating pamahalaan. Ang konseho ba ng Odiongan, kasi last week napag-usapan namin ni Kaawi yung kumbaga mas permanent na solution like yung pagde-develop ng additional reservoir ng tubig sa bandang norte banda. Ang nakikita namin doon is to review itong existing franchise ng Odiongan Water District and then tingnan yung potential or opportunity to open sa ibang entity na willing mag-develop, no, on the commercial perspective. So far, wala bang nakikitang review yung konseho, konsehal, no, sa bagay na ito? Paano ba natin permanently or sabihin natin not exactly permanent but pangmatagalan mabibigyan natin ng solusyon? Kasi alam naman natin kahit hindi pa naman talaga summer, alam natin kulang ng tubig. Kaya nga yung water district hindi na sila nag-a-allow ng additional connection, no, mga consumer.
Okay, Opo.
Konsehal.
Maraming salamat po. At sa pagkakaalam ko po is base rin po sa report muna ng Odiongan Water District is meron silang na-discover or nakita na another water source na pwedeng magamit po dito sa pangangailangan po nating mga kababayan when it comes to sa water concern. Ngayon po, yung sinasabi niyo na kung pangmatagalan or usapan niyo rin kung pwedeng may mga private sector na kumbaga is makipag-partner o di kaya is tungkol sa prangkisa, is as of today po is so far wala pa kaming natatanggap na communication coming from the Odiongan Water District or even from the local chief executive na pertaining dito po sa issue ng Odiongan Water District na kung kailangan ba nilang makipag-partner sa private sector para sa ganun is yun nga, mapalakas yung ating water supply dahil sabi niyo naman is paulit-ulit po itong tagtuyot na problema. At base rin po, no, sa aking pag-aaral is isa sa pwede natin talagang gamitin na yung pangmatagalang solusyon is yung paglalagay nga po ng dam. Subalit alam naman po natin na napakalaking pera o resources ang pangailangan po doon.
Gastos.
So pwede rin po na yun nga na makipag partner tayo sa pribadong sektor na may ang negosyo po nila ay sa water supply kasi pagkakaalam ko sa ibang mga syudad or ibang mga lugar, katulad po ng sa Iloilo or dito rin po ata sa Boracay is merong nakipag-partner po sa kanila diyan ng mga private sector po eh para na sa ganun is yun nga po, yung kanilang water system po is mapalakas nang sa ganon is ma-address po yung pangailangan po ng community. So going back sa Odiongan, So pwede rin po natin makonsider yan. However, siyempre yung request will come from the Odiongan Water District kasi sila po mismo yung may pangailangan eh. Sa kami naman, sa Sanggunian, is we will just act based on the request na kung ano man kailangan nila, kung kailangan nila ng resolution or whatever, or sa prangkisa or whatever concern. So we are very much willing naman to support or kumbaga to answer yung kung ano man yung mga kahilingan po nila.